Hala, hala, hala bro.
Oh, ayun bro.
Parang may sasakyan sa itaas bro. Ano ba yan eh? Eroplano?
Ano nga bro? Na hindi bro.
Nandun sa unahan bro.
Hindi yung aeroplano bro.
Ha?
Ano yan?
Parang lumilipad na sasakyan mga ka-explore. Ba yun? Hindi naman yan eroplano. Nakasteady, nakasteady yung sasakyan bro.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Lumilipad. Uy, uy, uy. Yan, nandun banda yung sasakyan bro. So ayun mga ka-explore, aakyat kami ngayon ng bundok. So ah, explore tayo dito kung ano yung matutuklasan nating kababalaghan dito. So kasama ko pa rin si Mang Kiting. At si Sarge ay wala dahil ah meron pupunta sila sa isang lugar, ah, ano yata mamamasyal. So kasama yung pamilya niya. At si Paring Bugoy ay nandun kanina. Dumaan kami sa bahay niya. Pagod daw siya kasi ah, nag-explore po siya kaninang araw. So kami muna ang dalawa ni Mang Kiting.
Sa lahat po na sa sulok ng mundo, mga kaidol. I love you, Dukyo. So yun. Uh, sa lahat po na, sa lahat po na tipid, uh, katiling po sa video po natin, maraming salamat po. So, yun, kahit kahit konti po yung views po natin ay ay
Shout out nga pala sa palagi mga nagko-comment sa video ko dyan. Sila Jing Siriaco, shout out. Si Ma'am Annie Alvarez, shout out. Si Ateling Granada, shout out. Uh, Alma Tiniklan Garcia, shout out.
yung mga puno dito mga kaidol. Basukal po dito.
Ate Marjula Abong, shout out. Grabe, nakasukal naman dito bro.
So kaya
Ano dyan, may daan ba dyan?
wala, dito tayo daan bro kasi may daan dito.
Ah, nandito pala yung daan. Tahimik bro, no?
Ayun bro.
So, wala kami masyadong napa, ah, napapansin dito ngayon. O naririnig.
So, sobrang bigat po talaga.
Maliban sa ingay ng ilog.
Sobrang bigat talaga mga kaidol kapag magbutas tayo ng kaya.
Lah, ano to, Mang Kiting?
So, butas po tayo.
Alingatong ba to? Hindi.
Hindi yan alingatong.
Yun, parang, parang napakakati kung humagi sa balat.
Hmm, hindi pa yung alingatong bro.
Pero makati ba to?
Makati pa rin to. Pero hindi man siya masyado ano.
Hindi kagaya ng alingatong.
Hmm.
Ano?
Ito, ito yung sa ano pa, Dapaw.
Baga-baga kayong dapaw. Ano?
Basta ito bro, yung mga halaman na makikita natin, may purpose yan. Yun. Yun pa din.
Merong pakinabang.
Oo.
Uy. Ano to?
May boses.
Ha? Ano yun? Ano yun bro?
Parang,
Kuratan ako eh.
hindi ba hindi? Tindig agad yung balahibo natin eh.
Ah, yung balibo mo, parang, parang ito na, sinyales na naman to.
Hindi. Kuratan ako eh. Ito, ano sa ba? May mga boses.
Mga ka-explore, ah, may, may biglang, parang may biglang umano sa harapan namin, parang dumaan.
Masuggest tayo sa paligid bro.
Ha?
Masuggest paligid. Yan?
Saan mo ba na, saan mo, saan mo ba nakita banda bro?
Yan.
Dito? Yan?
Hmm.
Talaga?
Ano siya yan?
Dito?
Ito natin uban.
Patingin mo, ano kaya yun?
Ayan ko. Ah, init ko na. Kasi parang may mga baliti dyan. Sino? Ano yun bro?
Wala? Ano ba meron dito? Ingat.
Oh?
Ay, may baliti bro. Ang daming baliti bro.
Da! Ayaw! Ayaw bro, bro. Yun ang kwan bro. Yun ang kita kanina bro.
Asa?
Yun ang.
Ay,
Aswang yan.
wala yung ibon.
Yung gabay ba? Gabay.
Ito.
Yung kuwi.
Yung makailaw ko yung ibon. Yan ano?
Kuwi yan.
Ha? Yan yung kuwi.
Gabay nila. Aswang, gabay na aswang.
Talaga?
Hmm.
Ayan o. Ah, sabi ni Mang Kating, yan daw yung ibon. Yes, meron pa. Dalawa.
Hmm, dalawa sila.
Dalawang ibon.
Hmm. Yun ang kuwan. Yun ang kuwi bro.
Kuwi, yan.
Yung gabay nila bro.
Wala.
Hmm.
Mas maganda sana bro kung uh, mag-ano sila, yung boses nila para marinig natin.
Yung boses lang. Yun yung ano?
Laki ng ibon na yan bro. Ayan o. Ang laki talaga.
Yan, yan ang yung tinatawag na kuwi, bro.
Hmm, yan.
Dalawa, dalawa pala talaga sila, no?
Hmm. Dalawa yan bro.
Yung mga ka-explore, oh. Ang laking ibon, dalawa. Hindi kaya yan. Ay, hindi naman siya owl.
Hindi yan owl bro. Oh, yan ang kuwi bro.
Kuwi talaga yan.
Hmm, yan.
Yan, yan pala yung hitsura ng kuwi.
Hmm, yan.
Yung nagsasalita na kuwi. Ayun mga ka-explore, ayan yung ibon na kuwi.
Hmm, yan na. Ano, ano natin bro?
Yan pala yung hitsura niya.
Ah, kailangan natin antayin natin na marinig yung boses.
Ang, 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 ang tanong nitong magsasalita kaya yan o ha?
Hindi yan magsasalita. Ah, yung boses ba? Kailangan natin marinig.
Hindi nagsasalita bro, baka mahala, ma, ano sila, mahalata. Yung mga ka-explore, yan yung uh, ibon na kuwi. Ayan o, yung kuwi na uh, ibon. Yung palagi natin naririnig sa gabi na nagsasalita ng kuwi. Ah, nagsasalita. Yung boses niya ay kuwi. Wala na.
Mas marunong ka pa, mas marunong ka pa mag ano bro, mag
Ganun ba yung boses bro?
Iwan ko.
Ha?
Iwan ko.
Kaya. Pero na, na, oh, nakikinig siya oh.
Hmm, narinig siya sa ano.
Naka ano yung huh?
Parang bibi to yung isa bro.
Huh? Yan oh. Pero hindi naman siya owl no? Parang owl ba?
Hindi yan owl. Hindi yan. Yan ang ano yan ang ano bro. Yung
Ayan yung kuwi na ibon. Ebon.
So, yun, nakikita natin yung palaging kwe nag ano sa kamera natin.
Ano? First time ko makita yan bro.
Pero kasi may may binabantayan siya bro, you know, yung katabi niya.
Yung, yan. Yan oh, yung malikot yung mata niya.
Malikot siya.
Paikot-ikot yung ulo niya. Tumitingin siya sa paligid. Yan oh, tingnan mo.
Gwapo ayan. Hindi na natin, wala mang bato dito.
Huwag mo siguro, huwag mo siguro batuhin. Baka ma, ano natin yan.
Hmm.
Kawawa naman.
Ganun ba bro? Ah, oo bro.
Mas maganda yung marinig talaga natin na nagsasalita sila bro.
Kaya hindi sumasagot eh.
Hindi talaga nagsasalita.
Kung sila taga ron.
Ayan yung mga ka-explore. Yan yung kwi. Ay! Wala.
Yun.
Wala, marami pala sila. Saan galing yan?
Wala bro. Yeah.
Baka may mga kasama pa yan. Saan galing yung isang ibon?
Yun, nasa ano yun? Bigla na nawala. Kanina, mag-isa lang yan.
Hmm.
Pag dumating tayo, dumating din siya.
Naging dalawa na.
Yung dalawa. Paano po?
So yun mga ka-explore. Uh, comment po kung uh, anong tawag ng ibon yan sa inyo.
Hindi talaga, ano bro, klaro. Kahit i-zoom na pa natin.
Eh, walang zoom tong camera ko.
Blurred kasi. You know? Wait talaga yan. Kahit sino, sino pa yung, ano, sino pang sasabihin dun.
Kuya yan.
Hmm.
Yun o.
Kaso lang ay parang ano lang, natatakot.
Okay, zoom mo nga.
Hmm.
Ah, yan yung itsura niya.
Hmm.
So, ano ba gagawin natin dyan? Hayaan na siguro natin yan.
Yan, hindi naman, hindi naman ano, hindi naman tingog kasi baby yung isa oh.
Maliit pa yung isa.
Maliit yung isa.
Ay, baka nanay niya yung isa.
Hmm, yun okay, malaki, yun ang ano, mama.
Yung mama niya. Ano bro?
So, sumagot na, sumagot na, ano, nandun na tayo sa malayo.
Kilala? Ano yun?
Ano?
Saan banda yun?
La.
Baka ngayon ba ngayon? Oh, ngayon.
Sa bro.
Kaya nga. Nandun pa rin yung kuwi. Hindi lumilipad. Ano? Meron talaga? Parang, oh.
La.
Ngayon ba? Parang pusa ba, no?
La.
Ngayon ba ngayon? Oh, ito. Ayan. Oh, ayan ba?
Ano yan bro?
Ayan, oh. Oh, yun. Paano? Lalalala, bro.
La, laka, ginoo ko kaisog bro.
Lala, bro. Tumitingin sa atin, bro.
Kaisog oh.
Tapang niya, tapang niya.
Tapang mo ah.
Ayan, oh.
Tapang mo.
Sumasayaw pa yung ulo niya.
Hmm, tapos oh, bigla na naman ano, lumingon. Ano, galit ka? Yung isa oh, parang kahulugon. Pshh! Wala yun. So! Shh! So, hindi naman siya manghilabot bro.
Hayaan lang siguro natin yan, bro.
Hala, ano yun? Parang umuulan yata.
Ayun yung isa, oh, lumilipad-lipad.
Kasi sinusundan tayo bro. Kung saan tayo patungo. Ang init naman yung spot na ito. Umuulan na mga ka-idol.
So hayaan namin yung ibon doon. Kaya hindi natin uh, gagalawin. Dahil uh, nagpapahinga sila. Explore lang po tayo dito.
Tingnan natin puno dito.
Ha? Ano yun? Ano yun?
Parang, parang may sumusunod sa, sa atin ba?
Tingnan mo dyan sa likuran.
Kaya tayo yung naramdaman dito.
Hala, hala, hala bro.
Uy, yun bro.
Parang may sasakyan sa itaas bro.
Ah,
Ano ba yan? Eroplano?
oo nga bro. Kaya hindi bro.
Nandun sa unahan bro.
Hindi yung aeroplano bro.
Ha?
Hindi yung aeroplano.
Ayan.
Hala.
Parang lumilipad na sasakyan mga ka-explore.
Parang sakyan ng mga ano bro.
Ha?
Mga, ay, parang hindi taga dito.
Lapitan natin. Ayun o, ayun o.
Hindi bro. Kasi, ano tayo, baka daganan tayo dyan. Ay, ano yun bro?
Ha?
Ang lakas ng boses sa atin ba? Ang sasakyan. Parang sumusulpot lang bro.
Ano ba yan? Hindi naman yan eroplano. Nakasteady, nakasteady yung sasakyan bro.
Tara, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Lumilipad.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Sana ay makita natin. Ito na tayo.
Uy, uy, uy. Yan, nandun banda yung sasakyan bro.
Saan ba bro?
Ala, ano ito bro?
Ha?
Huwag masyadong maingay.
Mga baliti.
Baliti.
So, ang daming baliti pala dito. Ano ba yan? May, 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 may tunog ba yung drone na lumilipad bro?
Wala eh. Ay.
Para siyang drone ba no?
Ah, mayroong drone. Ah, mayroong.
Pero hindi ko alam kung uh, may tunog ba yung drone o kagaya ba ng tunog.
Mayroong tunog. May tunog talagang drone.
May tunog yung drone.
Oh, mayroon. Pero,
Para siyang umaandar talaga na lumilipad na. Hindi naman siya eroplano kasi yung eroplano mabilis. Siya parang nakasteady lang kasi yun. Pero
parang sumisi, ano ba? Parang, ah, ano ba? Parang,
nawala siya bro. Nagpat, parang nagpatay ng ilaw niya. May na, doon kanina na, na ano kasi siya na sa likuran ng ano ba, makapal na mga puno. May nahagip akong parang mga ilaw niya pero pag ano natin dito, nagkumambyo siya, do lumipat dito.
ano bro? Baka mayroong,
At pag dito na, parang nawala na yung mga ilaw niya at nawala yung tunog niya.
parang mayroong ano bro, parang mayroong, ano ba, may sakay.
Ha?
Parang dito lang, parang,
Atras, ah, atras nga tayong konti bro, balikan natin. Diyan kasi nawala yung boses niya. Ay, ang kapal ng baliti dito.
oh, kapal.
Napakakapal ng baliti mga ka-explore.
Umuulan na pala. Makadal, biglang nawala yung sasakyan na parang drone.
Drone kaya yun?
Parang ay, sa akin bro, parang hindi drone.
Parang hindi, hindi naman siguro ganun kalakas yung kung may kung may tunog man yung drone pag lumilipad, hindi naman siguro ganun ka kaingay na parang may makina na.
Oo.
Ano ba yung drone? Parang ano ba yung ano ng drone? Parang dynamo.
Dynamo, dynamo talaga yung drone.
Dynamo talaga no?
Kaso lang, yung nakita natin at nadinig natin, ang bilis. Ang bilis mawala. Ang tunog ng ano natin. Dito, parang, ano, tumuyok.
Umikot.
Nag-umikot lang siya. Tumuyok siya.
So, yun mga ka-explore, yung narinig namin para siyang ah, isa siyang parang sasakyan na lumilipad talaga. So, napakakapal kasi ng puno dito mga ka-explore, kaya hindi natin masyado makita yung uh, ilaw niya. At pagpunta namin doon, kung ano, lumipat dito at dito talaga nawala yung ano niya, yung tunog.
Bro, pahinga mo tayo bro, kasi sobrang init oh.
Sige, sige, sige. Bro, ganito na lang.
Ah,
Ah, uh, patayin natin yung camera natin. At uh, dito lang tayo, baka mag, baka magpakita.
baka, oh, baka bumalik no.
Oh, baka aabangan lang natin ba.
Sige, sige. Sige bro.
Ah, uh, magpatay tayo ng ilaw para hindi nila tayo mapansin.
Oh, tama, tama ka bro.
Baka magpakita o babalik dito yun. At least makuna natin ng camera.
Kaya nga.
Sige, sige bro.
So yun mga kadol, ay patayin po namin yung camera.
So dito muna kami mga ka-explore. Abangan nyo po, baka magpapakita po siya.
Abangan po namin yung, uh, yung